Tatlong banta ng kalikasan ang sabay-sabay na humagupit sa iba't ibang lugar sa bansa. Nariyan ang baha sa Davao del Norte, forest fire sa Benguet at ang pag-alboroto ng Bulkang Mayon sa Albay. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
four thirty-seven ng hapon kahapon, nagkaroon ng phreatic eruption sa bulkan kung saan nagbuga ito ng maitim na abo at nagbagsakan ang mga bato. Ayon sa PHIVOLCS, nangyari yan dahil nainitan ng magma ang tubig sa ilalim o ibabaw ng lupa. Mas kalmado na ngayon ang Mayon pero nasa alert level two pa rin ito. Ibig sabihin, bawal pa rin pumasok sa six kilometer radius permanent danger zone. Sakaling lumala ang sitwasyon, kasama sa mapapalikas ang mga residente sa barangay Quirangay sa Camalig, Albay. Pero alanganing umalis ang ilang residente. Bukod sa bahay, iniisip din daw nila ang kanilang kabuhayan.
Hindi naman naman maiwan-iwan yung konti naman na lupa, ah, pinag-aanuhan. Dito kami lumaki. Siyempre manibago ka naman baga sa ano.
Ayon sa Albay L G U, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa PHIVOLCS at iba pang ahensya para paghandaan ang mga hindi inaasahan. Sa Carmen, Davao del Norte, nanlilimos na sa kalsada ang mga apektado ng matinding pagbaha dulot ng malakas na ulan. Kabilang dyan si Diana na humihingi ng pera para may pangkain ang kanyang mga anak.
Palagi pong humihingi ng gatas pero hindi ko po mabigyan kasi nga po wala nga po kami kahit piso doon. Kasi nga wala nga po kami hanap buhay. Kasi pending po yung mga gulay namin nabahaan po.
May ilang mabuting loob naman na namimigay ng pagkain, agad yang pinagkaguluhan ng mga bakwit. Halos magbalyahan pati mga bata sa damit at tsinelas. Patuloy naman ang pamamahagi ng pagkain ng Carmen L G U sa buong bayan. Ang mga residente sa Barangay Guadalupe at Mabaos sa mga tent pa rin tumutuloy. Nasa sampung paaralan ang lubog pa rin sa baha. Bukod sa mga bahay, apektado rin ang mga pananim gaya ng palay at saging. Ayon sa Carmen L G U, nasa two thousand three hundred hectares ang nasirang palayan at aabot sa ninety million pesos ang pinsala sa agrikultura. Minamadali ng ayusin ng L G U ang nasirang dike na dahilan ng matinding baha. Sa tala ng Office of Civil Defense, labing-anim na ang namatay sa Davao Region dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha. Apat ang nawawala. Habang sa Atok Benguet, patuloy ang pag-apula sa forest fire sa bundok na sakop ng Barangay Topdak. Ayon sa mga otoridad, sumiklab ang sunog pasado alas nuwebe ng umaga kahapon dahil malakas ang hangin, mabilis na kumalat ang apoy sa Halsema Road sa Barangay Kaliking. Hindi pa masabi kung gaano kalawak na ang nilamon ng forest fire. Ayon naman sa mga pulis, nagsimula ang apoy sa mga sinunog na basura ng mga residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.